Hello guys! Magandang umaga po sa inyo. Welcome to my channel, KARPINTERONG GALA. For today's video guys, tingnan natin yung aking, ito yung update kahapon guys ng tiles. May tao pala dyan. Papabergot. Yan guys, oh. Yan. Yan. Tapos mga gamit guys, pagkagarot guys, lipat natin doon. Yan guys, yan. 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 Yan guys. Dito tayo dami kasing gamit guys. Kaya hindi ko maano-ano. Yan naman yung kwan guys, yun. Yun. Guys, yung daming gamit guys. Ililipat natin to guys.
Ayan guys, oh. Magkalapit lang yung project. Ito yung kalat sa kabila. Saka din yun. Si Raymond nagagawa dyan. Ito. Ito, tiles.
Ano gagawin na? Magkakape ka? Ba't ka nagpainit ng tubig?
Ayan guys, oh. <laughs> Nagtago! Ara si Joanne! <laughs> Oh. Ayan siya guys. Konti na lang. Ayan. Sa loob hindi pa tapos. Ito muna inuna. Ayan. Ayan siya guys. Oh. Ano yung kapiraso doon ng tira. Ayan.
Oh guys!
Ayan.
Eh, nagkataas na rin guys, di ko na sa loob kasi no.
<laughs>
Ay, maraming gamit. Masariwa pa yan guys. Ito muna sa labas.
Ayan.